Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pagbabalik tanaw sa ating mga kasamang sabungero, ano? Yung mga nawawalang sabungero. Mga kasabong, ano? Itong manok na ito mga kasabong ay ang may-ari talaga nito ay yung isa sa nawalang sabungero, ano. Kumbaga pinadala sa amin ito noong sa birthday po doon sa may Quezon, doon sa Quezon City, ano. Ito po, na-acquire po ito ng ating kaibigan na sabungero na yung nawala, Treo, no? Melsim Black po, Treo, 50,000. Ito po yung anak, ano. Melsim Black, i-cross po sa Sid Taylor Black. Ayan. So, ang itsura niya, hati. 6 months old po ito. So, balik tanaw sa ating kasamang magsasabong, ano, na nawala. Mga kasabong, ano, yung pagsasabong naman kasi ay ano lang yan, diversion lang po yan sa buhay natin, ano. Kumbaga, pangtanggal stress, kumbaga, pang ano lang, pangpangiti lang sa buhay natin bilang isang sabungero. Ayan. Huwag nating gawing negosyo, huwag nating gawing ano yan, talagang sugal. Kumbaga, magsusugal tayo ng naayon po sa sobra ng ating pera dahil para hindi maapektuhan yung ating pamilya. So, binigay sa akin ito ng isa sa mga nawalang sabungero, yung kanyang relatives na. Para maalaala ko raw yung kanilang sinapit. Ayan. So, ang nangyari kasi noon, may mga haka-haka, haka-haka lang naman na sinabi na nantyupi raw ng milyon-milyon, lumalaban, parehos, parehos. Sa kanila din pala yung manok, andin na mayroon lang silang isang manok na ipapanalo. Ayan. So, nagkandagulo, nalaman ng management, kaya sabi, pinick up daw sila at pinatay. Kaya nga nawala. No? Nawala sila sa sabungan. Nakita doon sa kuha na dinakip sila. Ayan. So, biglang nawala. Yun po ang istorya. Pero hindi tayo pwedeng sumubra sa istorya dahil hindi naman natin alam kung ano yung nagiging ano nila.
Kung ano yung nangyari. Wala tayong, kumbaga, remain question po yan hanggang ngayon dahil hindi pa po napatunayan. Ayan po. So, tatalakayin natin mga kasabong na ang pagbibreed po ng manok ay isa pong sinasabi na scientific, no? Scientific na mga questionable answers. Bakit questionable answers? Minsan kasi gumagawa ka ng question na hindi mo pa alam. Minsan, nauuna yung iba, kunyari, alam na ang bloodlines na to. Kaya minsan, yung mga big time breeders natin, may mga hawak talaga yan ng mga manok nasa kanila. Iba-iba ang gusto natin mga kasabong. Tingnan mo ito, ang ating kasabong na nawawala na hanggang ngayon, almost how many years na, ito yung manok niya. Milsim Black cross sa Sid Taylor Black. May narinig ako doon sa pamilya niya na maganda raw ang Milsim Black at saka Sid Taylor Black na ilaban pagka lumalaban po kayo sa hindi malaking sabungan. Nandyan lang po sa release, nandyan lang po sa tupada. Kasi nga po, ang ano niya ay itong mga manok na ito ay mga ano to, mga mabibilis, multiple shufflers at saka palo lang ng palo, walang direksyon. Baga, pagka nagsabong ka sa mga tabi-tabi lang dyan na maraming tao, minsan yung manok mo ay nawawala na yung diskarte. Sila po yung mga hats po kasi, pasok lang ng pasok yan. Maganda ilaban talaga yan sa mga tupa-tupada lang. Yan. Pero kung sa malalaking derbies na, mga WPC, yung mga malalaking sabong na derbies, hindi po pwede yung mga hats na walang mga diskarte, hindi po lumilipad, hindi po mataas yung lipad, mga kasabong. Ayan. So ang pagbe-breeding mga kasabong ano ay ano yan, depende po sa gusto mo. Ito ang gusto po ng ating kapatid na nawala. Nang dahil daw sinabi sa kanya, sinabi niya sa kanyang mga kamag-anak na yun nga, multiple shuffler, hindi, walang pakialam kung maraming tao, babanat at babanat, parang dire-diretso mamalo. Ganon naman talaga ang mga Milsim Black eh. Talagang sasagasaan ka, straight cutting sila. Ayan.
Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber dyan. Sa wala pa, mag-subscribe kayo dahil para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. I am now holding a Melsim's Black Rosa Sid Taylor Black, kaya medyo nangitim din yung paa niya. Tsaka yung mukha, itim din yung tuka. Ayan. Yan po. Katangian po nito, mga kasabong, mga multiple to, mga deadly game po ito dahil alam mo naman yung mga hats yan. Mga ano yan, mga kasapi yan sa mga hatchcock. Marami pong salamat sa inyo.